Ano ba yan? Tumawag si Isay. Uuwi na raw siya.
Oh, basta, wala ako dyan, ma. Labas ako dyan, ha.
Anong wala? Nakinabang ka rin ah.
Eh, ikaw naman nagbigay sa akin. Hindi naman kita pinilit na bigyan mo ako ng pera, eh.
Bakit, Robert? Nanghingi ka rin naman, di ba? Oh, ayan. Isa pa yung maniningil na yan. Dumagdag pa.
Ate Rina, ba't ayaw magpakita sa akin? Ano ba, magbayad kayo ng utang? Mga tao na to ayaw magsilabas. Oh, kanina pa ako dito sa inyo ah.
Alam mo naman wala kami dyan eh, di ba? Nakita mo saan ba kami galing, di ba doon?
Ano bang malay ko kung wala kayo dito? Sinabi niyo ba sa akin na aalis kayo, tatakasan niyo ko?
O bakit kailangan pa sabihin sa'yo?
Siyempre, o bakit? Nung lumapit nga kayo sa akin, nangutang kayo eh. Anong ginawa niyo? Di ba lumalapit kayo ng kusa?
Alam mo naman na wala pa kaming pambayad ngayon. Gipit pa kami ngayon.
Aba, di ko nakasalanan yon. Ngayon yung usapan natin. 100,000 na yung utang mo sa akin, umayos-ayos kayo.
Wala pa nga akong ibabayad sa'yo. Saan ako kukuha? Ito nga, gipit na gipit nga kami.
Ay, hindi pwede yun. Nung lumapit nga kayo sa akin, bigay ako ng bigay eh. Sa sobrang bait ko sa inyo eh. Ang galing niyo magmakaawa.
Hindi ba pwede bigyan mo pa kami uli ng palugit?
Anong palugit? Ano kasi niswerte?
Uy, huwag mo nga sinisigaw-sigaw yung mama ko.
Ah, kuya, dito na lang po. Ito po yung bayad.
Isa ka pa, adik ka naman.
Eh, ano pa kailan mo?
Hoy, Isay,
O bakit?
Bakit eh?
anak.
Alam ba ng...
Oh, teka lang ma, ano nangyayari dito?
Ay naku, huwag mo intindihin yan. Wala yun.
Anong huwag intindihin? Hoy, Isay, wala kang alam-alam habang nasa ibang bansa ka, yung mama mo nagsusugal, itong kapatid mo, nagbibisyo.
Ha? Eh di ba ma, pinapagawa tong bahay? Oh, teka lang. Bakit hindi pa tapos tsaka wala pang nababago dito? Di ba nagpapadala ako sa inyo buwan-buwan?
Tinatawag yung anak ko si Isay.
Oh, hello ma. Kamusta kayo dyan?
Okay lang naman kami rito, nak. Ikaw, kamusta dyan sa ibang bansa?
Ah, okay lang po ako dito, ma.
Mabuti naman kung ganun, nak.
Ah, ma, nagpadala na po pala ako dyan. Pwede niyo na pong kunin. Ma, pampagawa ng bahay na.
Isay, where are you?
Ah, sige na ma. Tinatawag na ako ng amo ko.
O sige na, nak. Baka kung ano pa gawin ng amo mo sa'yo dyan.
Oh, ma, sino yun? Si ate?
Oo, nagpadala na raw siya.
Oh, ano daw?
Pwede na natin kunin.
Oh, ano pa inaantay natin? Basta, mama, huwag mo kakalimutan yung porsyento ko, ah.
Oo, ikaw pa. Halika na.
Tara.
Isay, go back to the Philippines.
No, sir, sir.
Woo! Solved na naman. Salamat, ate. Oh! Tamang waiting ka dyan, ah. Ano naman problema mo?
Eh, pre, baka meron ka dyan.
Merong ano?
Eh, ang dami kasi responde ng tropa eh.
Sayang naman pag di natin nakuha.
Bakit? Pera lang ba problema mo? Baka nakakalimutan mo, araw ng padala ngayon ng ate ko.
Tingnan mo pre, umahangin na naman oh. Mayabang ka talaga.
Oh, ano?
Tara na, kunin na natin.
Oo, magsasagad tayo ngayon. Gusto mo mamayang gabi, pagtapos natin, pupunta tayo ng beer house, magiinom tayo.
Basta sagot mo ha, wala akong gastos dyan ha.
Siyempre, oo naman, tara na.
Tara na.
Ano ba yan? Tagal naman ng kapatid ko.
O ate, ba't bigla ka napatawag?
Alam mo naman ngayong araw ang padala ng anak ko si Isay.
Oh?
Oh, dating gawi. Kasino tayo?
Oh, basta ate ha, yung porsyento ko ha, huwag mo kakalimutan pag nanalo.
Oo naman.
O, tara na.
Anong nangyari, ma?
Diyan na nga kayo. Ewan ko sa inyo. 100,000 ang utang ng mama mo sa akin, bayaran mo sa akin, ha?
Oh, tignan mo na. May utang ka pa na 100,000. Saan ko naman kukunin yun? Kita mong pinaalis na ako doon ng amo ko eh. Ikaw, Jobert, ano ba pinagagawa mo? Tsaka tignan mo nga yung itsura mo. Alam ko nag-aaral ka. Ba't sinisira mo buhay mo?
Pasensya na, nak.
Anong pasyensya, ma? Wala na, ma. Sinayang niyo lahat ng pinaghirapan ko.